Girls, nasa mood akong gumawa ng homework ngayon. Malapit na kasi yung holidays natin. Yes, summer holidays. 3 buwan tayong walang pasok. Oo, girls, 3 buwan tayong mag-chill. Yes, mag-e-enjoy talaga tayo sa holidays natin. Natatandaan niyo pa ba yung pinag-usapan natin, ha? Aha. Nat, patingin nga kung paano mo sinolve yung number 5. Anong ginawa mo? Ganito. Ah, ganyan din yung sa akin. Ibig sabihin, tama ako. Ang swerte niyo naman. Magkaklase kayo, pwede kayong magkopyahan. Absent na naman si Mary. So kasalanan na naman ni Mary. Oh my God, Diana! Nandiyan na naman yung fan mo.
Hi girls, anong ginagawa nyo dito? Homework? Pwede ko kayong tulungan.
Hello, Romeo. Bakit? Anong akala mo sa amin? Bobo? For your information, nag-aaral kami ng mabuti. Oo, nag-aaral sila ng mabuti.
Cool, sabi ko na nga ba eh, smart and beautiful kayo. Ah, Diana, may lakad ka ba mamayang gabi? Gusto mong pumunta sa zoo? May dalawa akong tickets.
Ano ba yan, Romeo? Bakit naman sa zoo? Romeo, ayoko sa zoo. Hindi ako pumupunta doon. Kasi alam mo, kapag bumibili ka ng tickets, ibig sabihin sinusuportahan mo yung ginagawa nila. Kinukulong nila yung mga animals.
Ah, Diana, sorry. Eto, sisirain ko na yung tickets. Ah, gusto mo? Punta na lang tayo sa circus.
Oh my God! Romeo, ayoko din ng circus. Hindi ako sasama sa'yo sa zoo o kaya sa circus, okay?
Diana, sabihin mo lang kung saan mo gusto pumunta. Bibili akong tickets.
Girls, paano ko ba siya paaalisin nang hindi siya ma-offend? Basta, paalisin mo na lang siya. Romeo, may boyfriend ako. Hindi ako sumasama sa ibang lalaki, okay? Huwag mo na akong yayain, sorry.
Ah, okay, Diana. Sorry na. Teacher Mike, ang tawag dun art. Okay, Ryan. Naintindihan ko na. Romeo, anong ginagawa mo dito? Bakit ang daming kalat? Ah, Uncle Mike, wala to. Kinakausap ko lang yung mga girls.
Hello, Teacher Mike. Okay naman lahat dito. Kaya lang si Romeo ini-invite ako sa circus o kaya sa zoo. Kaya lang hindi ako pumupunta sa mga ganon.
Diana, thank you. Good job kung ganon. Romeo, di ba sabi ko tigilan mo na si Diana? Ano bang ginagawa mo? Excuse me, paano yung dancing class ko? Ryan, pwede ba mamaya na tayo mag-usap? Busy ako ngayon. Okay, Teacher Mike. Okay. Hi girls, kumusta kayo? Anong balita?
Hi, Ryan. Okay naman. Hi. Kumusta yung dance lesson mo?
Uncle Mike, wag mo na akong pinagbabawalan ng ganyan. Hindi na ako bata. Romeo, pumasok ka sa classroom. Mag-uusap tayo.
Girls, kawawa naman si Romeo. Bakit kasi ako pa yung naging crush niya? Well, kung sa akin siya may crush, hindi rin ako sasama sa kanya, no? Ako rin, kasi may mga boyfriends tayo.
Bakit, Diana? Nililigawan ka ba niya?
Oo, Ryan. Girls, kahit si Teacher Mike sinasabi sa kanya na wag akong ligawan, kaya lang hindi siya nakikinig. Si Romeo talaga.
Kung ako sa'yo, pansinin mo siya. Mabait siya, cute, tsaka chubby.
Well, thank you na lang sa advice mo, Ryan. <laughs> Diana, hindi ka naman bibigyan ng bad advice ni Ryan. <laughs> Guys, anong kailangan niyo sa amin, ha? Oo nga, bakit niyo kami pinatawag dito? May crush kayo sa amin?
Rats, meron kaming proposal sa inyo. Ayaw namin dinedate ng mga rebels yung mga basketball players. Gusto namin bumalik na yung mga rebels sa amin. <laughs> Oo nga, miss na miss ko na si Mary.
Napapaliw na yata tong mga to. Eh bakit niyo sinasabi sa amin yan? Ano namang kinalaman namin sa mga rebels? Hindi kami friends.
Pwede nyo naman guluhin yung mga basketball players ah. Hindi nyo ba kaya yun? Di ba magaling kayo? Oo girls, alam namin kayang-kaya nyo yun. Babayaran namin kayo. Kahit ano, bibigay namin. Basta maghiwalay yung mga basketball players saka mga rebels.
Wow, talaga? Yana, tutulungan ba natin tong mga kawawang to?
Leila, hindi naman tayo friends ng mga rebels.
Eh di makikipag-friends tayo sa kanila.
Guys, dapat pumayag sila. Papayag yung mga yan. Papayag rin tayo sa kondisyon nila. Ano rats, aasahan ba namin kayo?
Okay, guys, sandali lang. Okay, payag kami.
Sa isang kondisyon, kailangan bigyan niyo kami ng pera pampa-beauty salon namin.
Sa Bubble Bunny.
Ano?
Anong ano? Payag ba kayo o hindi? Bibilang kami. Isa, dalawa.
Guys, dapat pumayag tayo. Sige, payag na kami.
Patrick, wag ka nga masyado malapit.
Gigi, hindi naman kami lumabas ng mga rats. Ano ka ba?
Patrick, anong akala mo sa akin? Tanga? Napanood ko yung video, no? Babayaran niyo yung one-year subscription namin sa salon, sa akin, tsaka kay Yana.
Ibabalik namin yung mga rebels nyo.
Kailangan namin makipagkaibigan sa kanila.
Alam niyo naman na napakahirap nun.
Mga rats kayo, kayang-kaya nyo yan. Oo rats, bilib kami sa inyo, kaya nyo yan.
Kung gusto mong bumalik si Diana sa'yo, kailangan mag-change image ka.
Oo, yung parang image ni Smiley.
Pare, ano sinasabi nila? Gagayahin mo yung forma ni Smiley? Pati ba kami? E paano kung ayaw namin? Makinig tayo sa mga rats.
Makinig ka sa akin, Marcus. Kailangan mag-change image ka.
Kapag bumalik si Diana kay Marcus, babalik din yung mga girlfriends niyo sa inyo. Sigurado yun.
So anong kailangan kong palitan sa akin?
First, kailangan palitan mo yung damit mo.
Leila, kanino damit yan?
Hindi na importante yun.
Okay, sige rats. Thank you ah. May tiwala kami sa inyo. Ibalik nyo sa akin si Mary. Oo, itatransfer na namin yung pera mamaya.
Ibabalik namin sila.
Okay, hanapin na natin yung mga rebels.
Oo, yung mga BFF natin. <laughs> Marcus, gawin mo yung sinasabi namin.
Ayos, tutulungan nila tayo. Oo nga, Marcus, sa wakas, makakapag-cinema na ulit kami ni Mary. Hindi natin pakakawalan yung mga girls natin. Sa atin lang sila. Julie, sorry na. Yung mga rats yung nangulit sa amin.
Basti, sawang-sawa na ako sa'yo. Isang araw lang ako nag-absent. Sumama ka na agad sa mga rats. Bakit? Mas gusto mo ba sila kaysa sa akin, ha? Sabihin mo, ayaw mo na sa akin?
Julie, hindi. Hindi, hindi totoo yan.
Hindi ako naniniwala. Bitawan mo nga ako. Tsaka umalis ka na sa harapan ko.
Julie, huwag kang sumigaw. Huwag kang maingay. Baka tawanan nila ako.
Okay, sige. Ayaw mong sigawan kita. Eh di doon ka na lang sa mga rats mo. Bahala ka dyan.
Guys, alam nyo, simula nung nagkabalikan kami ni Diana, ganadong-ganado ako mag-training. Ang dami kong energy. Oo, Smiley, ako rin eh. Parang binibigyan ako ng power ni Kitty. Guys, nakakainis. Hindi pumasok si Mary ngayon. Miss na miss ko na siya. Mahal na mahal ko si Mary, my little star. Guys, after 5 minutes, tapos na kayo ah. Kami naman ng mga rebels yung magte-training, okay? Oo, mascot, alam namin. Patapos na rin kami.
Hello, boys! Kamusta? Hello, mascot! Tara, girls!
Oh, Diana, babe!
Hello, Smiley! Babe, may sasabihin ako sa'yo para hindi ka na magulat. Alam mo si Romeo, yung pamangkin ni Teacher Mike, gusto niya akong ligawan. Crush na crush niya ako. Buti na lang dumating si Teacher Mike kanina. Oo, muntik niya nang makuha si Diana kanina.
Ano? Anong sinasabi ni Kitty?
Anong sinasabi mo dyan? Smiley, huwag kang maniwala kay Kitty. Niyayaya lang ako ni Romeo kanina sa zoo o kaya daw sa circus. Buti na lang dumating si Teacher Mike. Ang kulit niya.
Nakakainis na yung Romeo yan ha. Don't worry babe, kakausapin ko yan. Papakita ko sa kanya.
Smiley, huwag na. Hindi na kailangan. Mabait naman si Romeo. Na in love lang siya kay Diana.
Diana, gagawin ko yung gusto ko. Oo, Diana, sumusobra na siya eh. Kitty, ikaw, hindi ka ba kinukulit ni Romeo?
Timur, hindi. Si Diana yung gusto niya.
Okay, good luck sa workout nyo. Bye. Mascot, apir! Ikembot mo yung pet mo ha. Yung kembot ko yung magpapanalo sa amin.
Hello everyone! Dima, halika dito.
Nandito ako. Oh, anong ginagawa nyo dito? Sisilipan nyo na naman yung mga girlfriend namin. Hoy, labas, labas. Oo nga, umalis na kayo.
Girls, anong ginagawa nila dito? Football players, magte-training kami. Pwede ba? Lumabas na kayo, magpapalit kami ng damit. Guys, hindi naman kami nagpunta dito para manggulo. Ayoko yung nangyari kahapon, kaya nandito silang dalawa para mag-apologize sa mga basketball players tsaka sa inyo mga rebels. Kasi sinilipan nila kayo kahapon.
Yep. Oo.
Guys, okay lang yon. Nakalimutan na namin yon. Wala na yon. Hindi naman big deal yon sa amin. Actually, hindi kami apektado.
Ano? Big deal yun ha.
Hindi. Footballers, mag-sorry kayo. Dima?
Ah, Diana, girls, sorry sinilipan namin kayo. Hindi na mauulit. Ang galing nyo kasi sumayaw eh. Yun lang naman.
Dima, mag-sorry ka pa. <laughs> Okay, Green, pinapatawad na namin sila.
Oh, pinatawad na kami. Tara na, alis na tayo.
Hindi, Dima, mag-sorry ka pa.
Smiley, hindi ko natitignan si Diana. Sorry na.
Dima, sige pa.
Hindi ko na rin siya kakausapin.
Sige pa.
Kahit hello lang, wala na. Okay, good job. Basta gawin mo yung sinasabi mo ha. Okay girls, alis na kami. Bye.
Footballers, lumabas kayo.
Ano? Bakit?
Sabi ko, labas.
Okay pare, tara. Labas na tayo.
Bye, boys! Green, bakit hindi ka lumabas? Bakit? May gusto ka bang sabihin sa amin, ha? Ano yun? <laughs>
Girls, tara na. Hindi pa ba tayo magte-training?
Mascot, maghintay ka dyan. So, mga rebels, hindi na kayo titignan ni Dima tsaka ni Kev. Pero kapag nakita ko pa kayong kinakausap sila o tinitignan sila, lagot kayo sa akin. Ako makakalaban nyo, naintindihan nyo? Lalo ko na Diana. <gasps> Ano, maliwanag ba? Oo, maliwanag na maliwanag.
Oo, maliwanag na maliwanag.
Very good. Sa akin lang si Dima. Walang pwedeng umagaw sa kanya.
Anong problema nun?
Oh my God, mascot! Sinilipan kami ni Dima tsaka ni Kev kahapon habang sumasayaw. Tapos ngayon kasalanan pa namin. Grabe. Girls, okay lang yan. Huwag na natin pansinin. Isusuot ko na yung uniform ko. Kitty, kumuha ka na rin ng tubig.
Romeo, magiging football player ka o kaya basketball player. Tapos makakakilala ka magandang babae. Tapos sigurado, magkakagusto na sa akin si Diana. Ayoko nang marinig si Diana. Romeo, isa pa, ako magkikick out sa'yo. Papaalisin kita sa school na to. Okay, uncle. Sige, football player o kaya basketball player.
Girls, eto na yung hot chocolate nyo.
Sa wakas.
Sa wakas, kanina pa kami naghihintay. Girls, nakita niyo naman, di ba? Puno yung cafe. Kami lang ni Ice. Wala kaming pakialam. Basta bilisan niyo mag-serve. Ang bagal.
Oo nga, nag-umpisa na yung training namin.
Hot chocolate lang, isang oras kami naghintay.
Girls, wag na lang tayo mag-training. Masakit yung tiyan ko. Aray.
Lagi na lang may masakit sa'yo. Tumigil ka nga.
Hindi ako nagsisinungaling. Masakit talaga.
Nakatingin ba sila?
Oo, nakatingin sila.
Hayaan nga natin silang tumingin. Alam mo, Julie, wag natin pansinin yung mga yan. Galit ako kay Patrick.
Galit din ako kay Bravasti.
Ano pang ginagawa natin? Hindi pa tayo order? Ewan ko, Kilay. Wala akong gana kumain eh. Kahit ako eh. Laking problema na ginawa natin. Galit na galit si Gigi sa akin. Tinataboy niya ako. Ako nga kanina sinigawan ni Julie. Hindi na ako makalapit sa kanya. Pizza, bakit hindi umu-order yung mga losers?
Ewan ko.
Hoy losers, it's either o-order kayo o lalabas kayo. Bawal tumambay dito.
Bawal tumambay dito sa cafe. Mag-order kayo.
Mga mukhang pera. Hindi nyo ba nakita? Wala kaming gana. Nahihirapan kami ngayon. Broken-hearted kami. Oo, sirang-sira yung puso namin.
<laughs> Julie, bagay sa kanila yan.
Oo, idikit nila yung mga sira nilang puso. <laughs>
Hi everyone! Nagbukas pala ako ng sarili kong dance class. Ang pangalan niya, Ryan Plastic. Join kayo! Ryan, ano ba yan? Yan na naman plastic dance mo. O sige, ako sasali. Romeo, hindi panlalaki yung plastic dance.
Hello, Ryan!
Hello, Ryan.
Anong dance yung tinuturo mo?
Girls, wala tayong time mag-dance. May istorbo yung cheerleading natin.
Ituturo ko yung plastic dance. Yung first class for free.
Kami, gusto namin mag-plastic dancing.
Oo, sasali kami, Ryan.
Talagang mawawala na sila sa atin. Kapag sumayaw sila, maraming manliligaw sa kanila.
Ryan, anong isusuot namin?
Yung maiksing shorts tsaka crop top para komportable kayo.
Ice, pwede ba akong sumali dun sa plastic dancing nila? Payagan mo na ako.
Okay, sige, payag ako. Okay naman si Ryan sa akin.
Thank you, Ice. Ryan, sasali ako.
Don't forget, sexy shorts tsaka crop top. Ano daw, crop top? Hindi, hindi ka na sasali.
Ice naman, bakit?
Hindi ako papayag suot mo yung mga ganun, no?
Magle-leggings na lang ako tsaka t-shirt, masaya ka na.
Okay, sige.
Girls, ang cute ng mga basketball players. Ginagawa lahat nila yung gusto natin. Siyempre, Diana, sana lang hindi sila magbago ulit. Imagine niyo na lang yung feelings nila Kira and boys. Nakakaawa naman sila. Nat, kung talagang gusto nila tayo, edi dapat nandito pa rin sila sa school. Ni hindi man lang nila tayo tinatawagan o kaya tinetext.
Girls, advice ko lang, kalimutan nyo na yung mga ex nyo. Kasama nyo na yung mga basketball players. Ang saya-saya natin, di ba?
Tama ka, Mascot. Girls, wala naman akong kinalaman sa mga basketball players. Wala naman akong dinidate ngayon.
Leila, kinakabahan ako. Paano kung hindi nila tayo pansinin?
Yana, bakit hindi nila tayo papansinin? Eh, mabait naman tayong pupunta sa kanila. May dala pa nga tayong sweets, di ba? Kaya relax ka lang, okay?
Oo, tara.
Girls, kahit ako gusto ko magka-girlfriend. Kaso wala naman may gusto sa akin.
Mascot, don't worry, magkaka-girlfriend ka rin.
Oo, mascot.
Oo, Mascot, maghintay ka lang.
Maghintay ka lang.
Hello, Rebels!
Hello, Rebels! Pwede ba kaming pumasok?
Pwede ba kaming pumasok?
Pumasok na nga kayo, di ba? Anong gusto nyo? Sabihin nyo na, bilisan nyo, busy kami. Rebels, alam namin na masama yung tingin nyo sa aming dalawa ni Yana.
Oo, marami kaming ginawang hindi maganda.
Pero hindi naman namin gusto maging bad forever.
Dinala namin kayo ng marshmallows. Friends na tayo.
Di ba favorite nyo to? Rats, anong kalokohan to? Anong pinaplano nyo, ha? At bakit naman bigla kayong bumait sa amin? Nakakapagtaka naman. Hindi ba kayo naniniwala na gusto naming makipagkaibigan?
Ganun na ba kayo kasama mag-isip?
Pwede naman magbago yung tao, di ba? Lahat naman may chance mag-improve. Well, nakakapagtaka nga. Pero okay ako dyan kasi ayoko ng gulo dito sa school. Wow, alam namin na gusto niyo rin kaming maging friends.
Dinala namin kayo ng marshmallow cake.
Girls, ang cool nyo. By the way, kumusta yung mga buhay-buhay?
Pwede na kayo mag-open up sa amin.
Ah, talaga? Ganon kabilis? Okay naman kami, rats. Pwede nyo naman kaming wag tawaging rats.
Pwede nyo naman kaming huwag tawaging rats.
Meron naman kaming mga pangalan.
Girls, tara sa cafe tayo. Masyadong masikip dito.
Mascot, wala kami sa mood mag-cafe. By the way, nabalitaan ko, happy-happy na daw kayo ng mga basketball players. Oo, bakit?
Oo, bakit? Ah, I see. Pero alam nyo sa totoo, mas bagay kayo ng mga ex nyo. Wala lang, friendly advice lang.
Oo nga, mas cool tingnan yung mga ex-boyfriends nyo kesa dyan sa mga basketball players.
Girls, parang may mali. Rats, ano bang pinaplano nyo ha?
Leila, sandali. So ibig mong sabihin mas okay sila Marcus kesa kila Smiley? Bakit naman? Interesting. Hindi naman natin hinihingi yung advice nila.
Kitty, curious lang ako.
Oo, mas astig silang tingnan kesa dyan sa mga basketball players.
Mas gentleman pa sila.
Diana, yung Marcus mo, parang model. Actually, gusto ko nga maging girlfriend niya eh. Oo, gwapo talaga si Marcus. Kaya lang nasanay na ako kay Smiley. Gwapo din naman siya.
Nasanay ka na kay Smiley, eh di nakalimutan mo na rin yung mga ginawa niya sa'yo.
At ikaw, Kitty, ilang beses ka na ba sinaktan ni Timur? Well, challenging nga yung relationship namin. Oh my God! Namiss ko lalo si Gira. Nasaan na kaya siya?
Hoy Rats, alam ko na pinaplano nyo. Girls, huwag nyo silang papakinggan. Binibrainwash nila kayo. Girls, huwag nyo papansinin sinasabi nila.
Mascot?
Mascot? Okay girls, tama na. Masaya kami na nagkaayos na tayo. Pero dun pa rin kami sa mga basketball players. Kay Timur pa rin ako. Mascot, let's go!
Leila, ano sa tingin mo?
Yana, medyo nakumbinsi na natin sila. Isang araw pa. Tara.
Problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Pwede ba? Huwag nyo bagsak yung pinto.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I
Dima, sabihan mo nga sila.
Ano? Bakit ako?
ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted.
Ano naman sasabihin ko sa kanila?
The phone in affection, I summon and dub it.
Sabihin mo, umayos sila.
Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them.
Hoy kayo, pwede ba? Huwag niyong bagsak yung pinto. Ang yayabang nyo ah.
I run through the money, the pressure be calling.
Bakit?
Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Gagawin namin gusto namin.
The birdie is back.
Grabe, ang bastos naman.
Okay, sige, bagsak nyo lang.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Hey guys, sa wakas, kakain na tayo.
Phone in progression, it's all that I wanted.
Oh pare, gusto ko ng fish roll.
The phone in affection, I summon and
Guys, ano yan? Nakita nyo ba yan? Mga baliw yan ah. Hoy, tumabi nga kayo dyan.
Hoy, kulot, ano yan? Oh. Ginagaya mo ba ako? Smiley, kamukha mo siya, kaso kulot. Baliw, ikaw nang gagaya sa akin, no? Noon pa siya ganyan manamit. Oo nga. Hoy, kulot, ginagaya mo ako. Kung gusto mong agawin si Diana, hindi ka magtatagumpay. Wala kang pag-asa, kulot. Sa akin siya, sa akin. Hindi kayo magtatagal, babalik siya sa akin.
Boys, anong nangyayari dito?
Oh, babe, tingnan mo tong kulot na to. Ginagaya yung forma ko. Ayan, oh.
Girls, anong ginagawa nila dito sa school? Ewan ko. Boys, excuse me. Hi, Marcus. Anong ginagawa mo dito sa school namin?
Oo nga, kulot, tinatanong ka niya, anong ginagawa mo dito? Diana, gusto kitang makita. O yan, nakita mo na. Umalis ka na.
Marcus, nag-change image ka yata. Yan yung gusto kong forma. Diana.
Oh, Diana, para sa'yo. Para sa'yo lahat to. Kitty, bumalik ka na sa akin. Not my babe.
Yes, I'm here.
Babe, sabihan mo nga yan.
Marcus, sorry. Si Smiley yung pinili ko. Kami na ngayon.
Ano, kulot? Narinig mo yon? Pwede ba? Umalis ka dyan.
Boys, boys, bigyan niyo pa kami ng isang araw. Babalik na sa inyo yung mga girlfriends niyo.
Oo, promise yan.
Mukhang di na babalik si Diana.
Boys, maniwala kayo sa amin.
One day, boys. One day, babalik sila. Guys, ang daming nangyari ngayong araw. Una, nakipag-ayos yung mga rats sa amin. Tapos pangalawa, dumating si Marcus dito.
Oo, yung kulot na yun, ginagaya ko.
Okay guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
<laughs> Bye! <laughs>